Good morning, good morning. Oo, umagang kay ganda. Oo, kasama ko si Rathan. Araw ng Biyernes ngayon, kaya nagja-jogging kami. Maulap ang panahon. Rathan, say hi.
Hi, how are you? Good morning. Hal, namaskar, pranam.
Okay, thank you. Ayan, nagja-jogging kami at maulap ang paligid. Tingnan nyo ako. Ayan. Ang paligiran ng Jeddah. Maulap siya. Ayan, sa bandang kaliwa, wala. Ayan, tinatahak namin patungo sa aming accommodation. Ayan, oh. Makulimlim siya. Ngayon umaga lang naman eh. Lalakad-lakad kami. Nauna sa akin si Rathan na umikot eh. Nakakaapat na siya. Ako, nakakatatlo pa lang. Late na ako bumaba eh. Tinanghali ng gising. Pero maaga pa naman eh. 6:30 pa lang ng umaga dito. Tama-tama lang. Madilim-dilim pa naman eh. Ito, kasalukuyan na ikalawang linggo ng Ramadan dito sa Saudi, sa Middle East. Bali, hindi kami pwedeng uminom ng tubig o kumain sa labas. Pwede kami kumain na non-Muslim. Pwede kami kumain sa loob ng accommodation lang. Kailangan nakatago. Respeto lang sa mga kapatiran natin Muslim. Kailangan itago natin yung kumakain man tayo sa loob ng accommodation o nakatago tayo. Nakakahiya naman sa mga sila nagpa-fasting, tayo hindi. Kaya kailangan natin itago. Ayan. Tapos na kami mag-jogging at pauwi na kami sa
I'm sorry for
Yeah. Ay, nag-ahit ako. Pinas ko yung puti-puti kong balbas. Ito ang mukha ko. Layo ng eroplano, oh. Akala mo malapit na sa video.
Yun, bumangga.
<laughs> Ay. Nawala na. Malayo, oh. Malayo. Malayo, oh. Hindi na matanaw.
A few moments later.
Kaya pa sa zoom, ano? O, kaya, oh. Yun, oh. Layo. Tara, breakfast tayo. Yan, katatapos lang namin mag-jogging, kaya breakfast po tayo ngayon. At salabat at isang saging. Yun lang po ang breakfast namin. Ang breakfast tayo, napakaraming tinapay. Ang tinapay ko. Pagkatapos kumain ng almusal, dali-dali nga pala ako umalis. Ay nagbihis pala. Papunta sa Balad para bumili ng LBC box. Sa araw na ito ay ilalagay ko na lahat ng aking gamit dahil ako'y papa-exit na. Ayan, may pa-selfie-selfie pa ako. Ganda lalaki ko dyan, ano? Nakasave pa ako.